Hi, this is me, your very calm and collected Vince Animation. Habulin mo ako! Habulin mo ako! <laughs> Teka! O ano? Eto sa'yo! Ano ba? Ang ingay nyo! <clears throat> Kalimutan nyo na lang yung nakita nyo and let's proceed sa portion ng aking channel kung saan ang mga kinaiinisan nyo ay maaring kinaiinisan ko rin. My pet peeves. Minsan may ugali talaga yung ibang tao na medyo magti-trigger ng inis mo, no? Gaya ng mga to. Mga taong walang sense of personal space. Vince? Ikaw ba yan? Michael John Hasta la Vista, Balumbunan, La Cristana E. Mercado di 21st? Oo, ako nga. Musta? Eto, medyo... Grabe, long time no see. Oo nga eh. Ilang dekada rin. Di ko na maalala eh. Ano na ginagawa mo sa buhay? Ano na ako? Teka nga! Ano ba pre? Lumayo ka nga! Yung mantika at ecosystem mo sa mukha nalilipat na sa akin eh. Pasensya na pre. Nakasanayan lang. Okay lang pre. Sana sa susunod maging aware ka naman. Ganyan ka na dati pa eh. Ah, sige pre. Mga nakikipag-usap sa tao kahit alam na naka-headset or headphones. Uy Vince, may kwento ako. Alam mo ba, may nakita akong crocodile kanina sa kalsada, tapos bigla akong tinahulan. Yun pala ano siya. Wala lang. <laughs> Grabe talaga. Nawindang ako. As in, wow. After nun, Vince? Uy Vince! Vince! Oy! Ano ba? Nakita mo na naka-headphones yung tao eh. Ibig sabihin, wala ako sa mood makipag-usap. Pwedeng pag wala na akong pinapakinggang music? Oh, okay. Few moments later. Oh Vince, di ka na nakikinig ng music. Baka pwede na ako magkwento. Di pa rin. Ayaw kita kausap. Mga nagsasabi ng no offense meant para lang makapanlait. O ano, nasaan na yung iba? Teka, ano yung buhok mo pre? Bakit ganyan? No offense ah, pero ang pangit. Tapos yung damit mo? No offense, pero ang baduy. Tapos yung pabango mo? No offense, pero ang baho. Ako rin, no offense ha, pero o-offensa na ako. Epal ka eh, epal ka. Kung gusto mo laitin ang isang tao, laitin mo! Hindi yung may pa no offense, no offense meant ka pa dyan. Makukulit na salesman or sales lady. Disclaimer, di lahat ng salesman or sales lady ganito ah. Di ko generalize. Pero may ilan kasi talagang wagas mangulit. Ano ba magandang tuxedo para sa pusa ko? Hello sir! Ay, nagtitingin lang po. Okay sir. Pero sir, meron pa po kami ditong ibang color kung di nyo prefer ang black. Ay di po, nagtitingin lang. Oo nga po sir, nagsasuggest lang. <laughs> Okay. Pero sir, mas may mura. Ay hindi po, aalis na ako. Teka sir! Sir! Hello sir! Sir! Sir, wait sir! Meron pa po kami ibang design. Ano ba? Lubayin niyo ako! Bayad po. Bili ka na sir! Ay, Diyos ko!
Sir, may sale po kami. Mga kumakatok pero di nagsasalita kung sino. Sino yan? Sino yan? Sino sabi yan? Ang kulit naman! Ah, ay, ikaw pala yan! Halika, pasok! Let's all welcome ang sponsor sa video na to, ang Starbright Office Depot! O sige, labas ka na ulit. Ang Starbright Office Depot ay isang store na maaasahan mo sa lahat ng bagay na kakailanganin mo sa panghabang buhay. And today, meron silang bagong produkto na for sure ay magugustuhan niyong bilhin. Charan! Ang Amber Notebooks! Sige, ibenta mo sa amin yung Amber Notebooks. Teka, sino kayo? Guard! May naliligaw! Ikaw yung naliligaw dito. Bakit nyo nga ba kailangan bilhin ang bagong Amber Notebooks? Simulan natin sa cover. Napakaraming iba't ibang covers nito na pwede mo pagpilian. Mula sa stylish to elegant. Stylish? Elegant? Meron din itong soft ring binding para hindi ka mahirapan maglipat ng pages. Left-handed friendly rin ito para sa mga gaya ko. At gaya mo. Kaliwete ba ko? Oo, kaliwete ka na simula ngayon. Congratulations! Ito pa, kita nyo to? Maputi, makapal, at makinis ang quality ng papel. Smooth. At syempre, ang pinaka-importante sa lahat, napakamura niya. Dahil sa 29 pesos lang, makakabili ka na ng ganitong kagandang notebook. What a steal! Kahit sino pagkakaguluhan tong notebook na to eh. Gaya nila. Ah! Bagay na bagay ito sa mga estudyante, nanay, tatay, rider, artist, doktor, nurse, piloto, astronaut, geologist, astrophysicist, scientist, buntis, at marami pang iba. Available ang Amber Notebook sa iba't ibang branches ng Starbright Office Depot na malapit sa inyo. Pwede rin kayo umorder sa kanilang official websites kung tinatamad kayo lumabas ng bahay. Pakawalan niyo ako! Kaya kung ako sa inyo, bumili na kayo. Take my money! Paano ba yan? Sila bumili na. Ano pa hinihintay nyo? Bili na rin kayo! Ngayon na. Thank you nga pala ulit sa Starbright Office Depot for sponsoring this video. Peace out! Mga super mega ultra OA negative na mga tao. Grabe, kinakabahan ako mag-present ng thesis. Paano kung di sila matuwa sa gawa natin tapos ako lang bumagsak? Hindi yan. Kaya natin to. Tsaka isa lang ang magiging grade natin. Eh paano kung may namahanap sila biglang kulang? Tapos sa akin isisi, baka gisahin ako. Hindi yan. Napaghandaan natin to, di ba? Eh paano kung biglang sumakit tiyan ko? Tapos nautal ako? Baka ako lang ibagsak nila. Hindi yan. Nandito ako. Tutulungan kita. Eh paano kung nakalimot ako? Ano sasabihin ko? Ako magre-remind sa'yo. Eh paano kung itiko mo muna bibig mo? Puro ka negative thoughts eh. Hindi yan! Vince, kayo na raw magpe-present. O tara, kaya yan! After presentation.
Bagsak? Ikaw kasi napaka-negative mo. Ayun tuloy, naawa ako ng kaba. Mga taong sobrang mareklamo. O ano mga pre, ready na ba kayo? Nakaka-excite naman mag-overnight. Tagal na rin natin to di nagagawa eh. Oo nga eh, nakakatuwa. So, anong gagawin? Netflix! Guys, ang init. Wala ba kayong aircon? Wala eh. Okay naman yung electric fan ah. Sige na nga. So ano unahin natin panoorin? Parang maganda yung bagal ng internet. Ganito ba talaga speed sa inyo? Ganyan talaga dito. Di ka pa nasanay? Okay. Wait, ano pala gusto niyong chicha habang nanonood? Platos at Novia lang, ox na. Teka, wala kayong cookies man lang? Or fries? With milk tea? Masyadong maalat si Cherry eh. Dapat marami rin tayong tubig. Speaking of tubig, nasaan ang tubig natin? Dapat distilled yan ah. Kasi sa bahay na. Wala ba kayong kumot? Mishandled delivery foods. Grabe, gutom na ako. Buti dyan na yung order ko. Delivery, sir. Yay! Teka, bakit ganito to? Ay, medyo napatalon lang motor ko, sir. Kasi ang taas ng humps na nadaanan ko kanina. Humps? Eh, taob na lahat. Wala na akong makakain halos dito eh. La, sir. Aksidente eh. Pakibayaran na lang po. Mabilis ka ata magpatakbo eh. Hindi ah. Ay. Sige sir, ito bayad. Teka sir, bakit punit-punit to? Aksidente rin! Napunit! Keep the change! Mga taong mahilig mang spoil! Tara na tayo sa sinehan. Libre ko. Tara, let's go! Ano ba magandang panoorin sa mga pelikulang to? May napili na ako. Mukhang maganda tong The Day After Yesterday and Today and Tomorrow is Another Day. Ano sa tingin nyo? Ayoko maganda yan kasi di expected yung ending. Namatay sila lahat. Ha? Huh? Bakit? Tapos bago na yung beat. Pre, ano ba yan pre? Spoiler ka! Ay sorry pre, napanood ko na kasi. Iba na lang. Sige na nga. Eh yun kayang Power of an Elephant Meow Meow. Ay nako, ayoko niyan. Masyadong generic. Nanalo lang sila sa dulo laban sa mga Dogma Warriors. Uy pre, ano ba? Ay sorry pre, napanood ko na rin kasi yan. Iba na lang ulit. Kainis to eh. Sige, yun na lang. King Cow and Queen Mama Bear versus Songbird. Ay pangit yan. Nawala na lang sila bigla lahat sa dulo. Ano ba pre? Kanina ka pa eh. Napanood mo na pala. Bakit ka pa sumama? Wala lang. Manlilibre ka diba? Papalibre lang sana ako popcorn. Ako nga eh. Grabe ang baba ng score ko. Lately di ako makapag-focus sa studies kasi nagka-problema sa bahay. Ganun ba pre? Okay lang yan. Ako nga eh. Tinangay ng eagle bahay namin. Nakapag-focus pa rin ako sa studies. Dahilan lang yan.
Sige, kain na lang tayo para makalimutan mo mga problema mo. Di na nga ako makakain halos dahil sa stress. Ay ganun. Sige, ano ba? Ako nga eh. Stress din kasi ninakawan ako ng 10 piso pero nakakain pa rin naman ako. Dahilan lang yan. Sige, para mabago mood mo. Balita ko, crush ka doon ng tatlo nating classmates na babae ah. Ako nga eh. Crush ng 10 sa mga kaklase nating babae. Pre, 8 lang babae sa klase natin. Bida-bida ka! Bida-bida ka! That's all for today, folks. Sarap panggigilan ng mga ganong klaseng tao, no? Di naman siya nakakagalit to the point na parang gusto mo bunutin buhok mo ng kasama mo. Pero alam mo yun, minsan kasi it's enough to ruin your mood sa buong maghapon. With that being said, di rin naman ako nagmamalinis. For sure, may mga ginagawa rin ako ibang bagay na kinaiinisan ng ibang tao. Siyempre, di lahat ng kinaiinisan natin ay kayang baguhin agad-agad. Either sa sarili man yan or ibang tao. Di naman yan instant na parang coffee. And I think that's okay. That's fine. It's not like sinasadya natin or ng ibang tao gawin yung mga yun para lang mang-inis talaga. Well, kung sinasadya man, confront nyo. Hey self, don't do that again. Ngayon, kung makaka-apekto lang naman yun sa inyo ng panandalian, siguro pabayaan nyo na lang. O kaya, tayo ang umiwas mismo sa mga pasaway. Kasi kung bibigyan nyo lang rin ng pansin bawat kinaiinisan nyo sa buhay, ay, hindi kayo magiging matiwasay. Bye! Hi! Ikaw, ano pet peeve mo? Yung tanong ng tanong! Medyo masakit. Meron pa akong gusto ilagay na certain pet peeve ko pero naalala ko na lang siya habang ini-edit tong vid. Ihabol ko na lang rin since nagdadaldal naman ako sa dulo. Tinutukoy ko is yung mga taong napakatipid sumagot pag kinakausap mo or napakatipid sumagot sa mga kwentuhan. Now, it depends on certain situations, ano. Kasi minsan, di ba, di naman maiwasan na yung kausap mo is busy sa kung ano, tapos magkukwento ka, eh di malamang mawawala talaga focus niya sa, alam mo, sinasabi mo. Pag ganun, it's either intindihin mo na lang or huwag ka na magkwento sa oras na yun kasi busy ata tumae, di ko alam. <laughs> Hindi. Yun nga, halimbawa, pareho kayong ano, nag-uusap, wala kayong ginagawa both at talagang nakikinig lang kayo sa story ng bawat isa. Nakakainis pag interesado ka sa kinukwento niya, tapos siya naman, hindi. Pinapakinggan mo storya niya, tapos pagdating sa'yo, parang wala na siya interest. Alam niyo yun? Pag siya nagkwento todo, pakinig ka and talagang iniintindi mo. Then, pagdating sa'yo, ang sagot niya lang is, ah, hmm, oo, kaya nga. Tapos, tigil ka lang saglit, ibabalik niya kaagad tungkol sa kanya yung topic. Gusto niya siya yung bida. Ayoko na ganun kausap, Diyos ko, nakakainis. <laughs> Pero ano ba, what makes a good conversation ba? Well, para sa akin lang naman, sarili kong opinion, simple lang. Dapat pareho kayong interesado sa sinasabi ng bawat isa. Genuine makinig. Alam nyo kasi, isa yun sa importanteng aspeto ng pag-uusap eh. Ng pakikipag-usap. Yung pakikinig. Pag marunong ka makinig, nadadigest mo ng maigi yung sinasabi sa'yo, leading to a great response. So, maganda yung exchange na nagaganap. Kapag ganun, napaka-natural ng flow ng kwentuhan. Hindi siya pilit. Alam nyo kasi, napaka makapangyarihan ng conversations eh. It can lead you to some opportunities. Kasi, minsan yan yung nagiging daan for connection sa iba't ibang tao eh, di ba? Anyway, balik tayo sa pet peeves. Isa pa sa <laughs> mga pet peeve ko ay about driving. Di ko siya nilagay, di ko siya in-include kasi, ewan ko, baka hindi pa makarelate yung iba since karamihan sa inyo is medyo bata-bata pa. Medyo bata-bata. Or siguro wala ring interest sa pag-drive. So, <laughs> eto nga, nung mga nakaraang buwan, nag-aaral ako mag-drive kasi wala lang, need ko extra ID. And habang natututo ako, by the way, nakuha ko na pala lisensya ko nung May lang, driver's license. Habang natututo ako, habang nag-aaral ako mag-drive, ang dami kong na-develop na bagong pet peeve. As in, ang dami. Grabe pala sa daan, no? Kahit di ka nagmumura, matututo ka magmura kasi ang daming walang yan driver. Siguro dahil rin kasi buhay na yung pinag-uusapan dito. Ano? Hindi na siya yung simpleng inis na makakasira sa mood mo. Safety na ng buong pagkatao mo nakasalalay eh. Halimbawa, yung mga di nagsisignal bago lumipat ng lane. Ay nako, pwede ba maging considerate kayo bago lumipat ng lane? Ano ba naman yung mag-signal kayo? Mahirap pag gawin yun. Sarap niyong buhulin eh. Suki na mga ganyan yung jeepney drivers. Hindi ko nila lahat ah, pero karamihan talaga eh. I salute jeepney drivers dahil napakahirap ng ginagawa nila. Isipin mo habang nagda-drive, maniningil sila ng bayad. Tapos magko-compute ng sukli, hahanap ng pasahero sa kalsada, and dapat aware sila sa mga sasakyan sa paligid, di ba? Eh, mahirap. Kaya at some point naintindihan ko kung minsan nakakalimutan nila mag-signal. Ayun, naintindihan ko yun. Ang kinainis ko sa kanila ay yung habang nagpapatakbo sila ng mabilis, yung wala namang silang pasahero sa wala namang pasahero sa paligid, tapos lilipat-lipat ng lane, akala mo motor. Yung hindi naman sila susukli, nag-drive lang talaga. Kasi makikita mo yun eh, di ba? Habang nagpapatakbo sila, <clears throat> pag nilingon mo saglit, papansin mo naman kung ano ginagawa nila kasi walang harang yung bintana sa side nila eh. Mag-ingat naman po kayo, Diyos ko. May mga sakay kayong pasahero. Tapos idadamay ko na rin yung mga Fortuners at Innova. Again, hindi ko nila <laughs> lahat. Mamaya, galit yung iba dyan na may Fortuner at Innova eh. Pero karamihan, partida ilang buwan pa lang ako nagda-drive pero ang dami ko na nawi-witness na Fortuner at Innova drivers na siga-siga. Walang signal-signal pagliliko or lilipat ng lane. May makita lang na maliit na gap, singit agad. Ano ba? Tayong-tayo ba kayo at nagmamadali kayo? Pero kahit na ganun, sana wag pa rin natin pairalin ang init ng ulo, yung road rage. Walang nauuwing magandang resulta sa mga ganyang senaryo eh. Ayon nga sa tinuturo sa driving school, wag ipilit ang karapatan palagi sa kalsada. Kung pwedeng tayo na lang ang mag-adjust, tayo mag-adjust.
Ay, basta marami pa akong kinainisan sa kalsada habang nag-drive. Pag inisa-isa ko pa, abutin tayo ng ilang taon dito. Punto ko lang, sana maging responsable tayong driver dahil buhay na nakataya sa pag-drive. Mais kayo. Pa ba? Ay! Nanood kayo PBB? Pinoy Big Brother? Wala lang. Nakapasok ko dun, feeling ko magiging pet peeve ako ng mga kapwa ko <laughs> housemates. Hindi, joke. Pero gaya nga nasabi ko kanina, di ba, is di naman ako nagmamalinis. For sure may mga ginagawa ako na di ako aware na kinainis na pala yung ibang tao. Pero di rin naman ako insensitive enough para di maisip yung nararamdaman ng iba. So, alam mo, kahit papano may nagbabalanse. Kahit papano feeling ko nababawasan naman yung naipoproduce kong inis sa kanila. <laughs> Well, ayoko rin naman pumasok sa PBB kasi ang daming restrictions. Marunong ako sumunod sa rules pero feeling ko lang di ko kakayanin yung higpit sa loob at mauwi na lang ako sa pag-voluntary exit. <laughs> Halimbawa, bawal kumanta doon ng ibang kanta bukod sa Pinoy Ako, tapos yung siguro mga sarili mong kinompose. Ay, doon pa lang. Ano, enough reason na yun para lumabas <laughs> ako. Di ko kayang hindi kumanta doon kasi wala naman masyadong entertainment sa loob ng bahay bukod sa makipag-usap sa mga kasama mo. Siyempre, di rin naman buong araw may energy ka para makipag-usap. Wala lang. Pasensya na nga pala at napatagal tong upload ko. Medyo na-burnout lang. Nakakapagod mag-isip kung paano magpatawa. Hindi ko alam kung makakapag-upload pa ako after nito agad-agad. Hindi ko alam kung makakapag-upload pa ako agad-agad after nito. Ano ba? <laughs> Inulit ko lang. Siguro next year pa. Hindi ko alam. Wala ko idea. Sana bumalik yung fire inside my heart. Wow! <laughs> Ewan ko, baka need ko lang rin talaga ng pahinga at contemplation. Hindi ko inihiling na sana nandyan pa rin kayo pagbalik ko. Pero sana, pag nakita nyo ulit video ko sa timeline nyo after ng ilang buwan or years, panoorin nyo pa rin. Panoorin nyo ulit. Yun lang. Salamat sa panonood. Bye-bye! Bye!